hello guys nandito na naman ako muli sa china at nandito na naman kami sa farm ngayon mangunguha kami ng mais ayan o oh. ito yung mga kasamahan dito na nagtatrabaho nandito guys yung kanilang wow happy yang ah ang maganda ng ano nila guys o oh, yung kanilang gulay <laughs> Lao Tan, say hi. Wow, how pale Oh my God, ano yan? Yan, oh. Napaka. Ang taba ng kanilang, ano, gulay. Yes, oh. At yan, tingnan nyo guys ha, kukunti lang yung mais, pero tingnan nyo naman yung bunga. Hmm? Grabe. Ang daming bunga ng mais guys. Punin na namin yung ngayon kasi Yan yung aming breakfast Every morning And guys oh Tingnan nyo ang kanilang Garden Ang oh, kataba ng kanilang Gulay hmm? hmm? Guys yung gulay nila dito is Organic yan, hindi nila nilalagyan ng pataba. Yan, guys, oh. Yan. Yan yung mga puno ng light tea at saka longan. Hmm? Ni hao. Ni say hi ma. Ni say hi. Ni say hi. Xiao hai. Xiao hai de lao <laughs> jia. Hello. Grabe yung mais. Organic to guys. Organic yung kanilang pananim dito. Ang daming gulay Hindi na kami namimili ng gulay sa palengke kasi marami silang tanim na gulay dito. Yan, dito po 'yan sa Zhuhai China. Dito ba. Yan, ginagawang building 'yan.

May boyfriend na ba? Kaya yeah, tanong nila. Yes. Yeah. Ang galing ng pag-harvest niyo. Tanggal lahat. Yan. Yeah, that's it guys for today's video. Thank you so much for watching. Bye-bye.